Ako nga pala si Erwin Padillo ng Pagbilao, Quezon. Lumalaro po ako sa I R P Q. And ganito po, nag-start po ako ng pag-iibon twenty fifteen. Unang saba ko, gulong agad. <laughs> At mm, bago po ngayon yan, may mga lumalaro po ulit ako sa A R P Q. Awa ng Diyos ay nakaparte naman ng konti.
Nakaparte no po, no? Yung na, ano nga po natin na super set.
Uh, super set.
Ayun.
Dalawa ibon ko sa super set.
Ayun, bali idol, kailan po kayo nag-start uh, ano, mahilig sa pag-iibon?
twenty ten pa, nag, oh, nag-start na ako mag-ibon.
twenty ten. Mm.
Bago twenty fifteen na hiligan ko lumaro ng karera, unang-una pa sa Sariaya kay M B P R C.
M B P R.
Oo.
Opo.
Bago twenty sixteen, nag-S N R O ako at saka na-Q P R P A. Awa ng Diyos naman ay unang lipad ko sa S N R O, first overall champion ako ng Santa Rita.
Galing ano po. So, uh,
Bago twenty seventeen, second overall ako ng Q P R P A.
Q R P, ang galing. Ano?
P P R P A.
So, maraming club na rin po talaga kayong nalaruan dito sa halos lahat.
Marami na, halos lahat dito sa Quezon, nalaruan ko na.
Ayun.
Bago dito sa One Loop Race kay Sir Bart, nag second overall champion ako ng Norte. Ang ibon ko naman, pinalaro ko kay, kay kumpa, sa pinsan ko, kay Escoto.
Escoto.
Escoto Builders.
Ayun.
Yun, bago, nung nag-summer race, nag-champion din ako ng overall champion ako ng summer race sa kay Sir Bart.
Ayun. So, sir, nung nag-start po kayo, paano po kayo naka-acquire ng mga uh, ibon na ginamit nyo noon?
Ang ibon ko po noon, nagsimula po ako sa ibon ni Ex Machina.
Ex Machina.
Oo, na nahuli po dito na may tama ng falcon.
Opo, opo.
Yun po napagaling ko. And then, bago po yun mamatay, nasabi ko kay Ex Machina na nanalo yung anak.
Opo.
Yun. Yung kung tawagin ay si Benchinko.
Yun, nag benching ko po.
Oo, kung tawagin.
Ayun. Yun na nga po yung mga Terminator line.
Oo, yung mga Terminator, oo.
So, credits kay Sir Rodel Salazar, ano?
Oo. Oo, bago yung kay paring Jason Villanueva sa Riyaya Bros, nakahiram ako doon ng hen, doko, ipinapares ko na ipinapares, inimpuse, infuse. Yun, pamula no, ginagamit ko na rin.
Nagdire-diretso na.
Nagdire-diretso na.
Ayun. <laughs> Ang husay. So, bali, idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Pwede, pwede.
Bale, ito, idol, ano pong section ito?
Ito po, ay pang south ko. South sector to.
Ah, ito.
Lahat dito, dito naman ilalagay. Inaano ko muna sa panahon para sila na kayang-kaya na dalhin ang one eye cord, yung mga sipon-sipon na simpleng sipon, na ma-immune agad sila.
Opo. Ayun.
Pero pagkatapos naman nito, ng, ng norte, lipat naman sila doon.
Pag on season na po, lipat na po doon.
Dito naman ang norte.
Yun. So, mas simple, no, idol?
No, simple-simple lang. Yan, mga pang ano ko yan.
So, ayan, makikita nyo, mga kalapatids, napakakikinis ng mga ibon, no? So, ulanin at arawin siya dan, sir.
Ah, wala, oh.
Galing.
Sinasanay ko na sila, ha? Dahil ang lilipad din nila, maulan, mainit.
Maulan, mainit.
Oh, kaya sinasanay ko na sila ng ganun ng immune system nila.
Ayun. Ayun. Saka preskong presko dito.
Hmm.
So bali Idol, pwede nyo bang ipakita sa amin yung mga naging winner at saka yung mga producer niyo?
Oh, sige, sige, pwede. Patay.
So bali ito yung anak ni Idol, ang kanyang partner sa kanyang loft.
Eh, ito, ito po ang pinag-champion ko ng S N R O, Santa Rita. Anak po ito nung kay Rodel Salazar.
Ah, napakagandang ibon po, ano po. So ito yung mga Terminator line po.
Oo. Terminator po ito. Yan, ni Sir Rodel Salazar. At saka po ito, kapatid, oh.
Gandang ibon.
Ito po naman po, kung tawagin ni si Benchinko, three times Tacloban po ito, nilipad nito.
Three times Tacloban.
Three times Tacloban. Ito humakot ng mga side bit na marami.
Ang galing.
<laughs>
<laughs> Three times Tacloban, oh, itong ibon na to.
Three times.
So mga anak po ito nung mismong Terminator po.
Oo. Pero anak nito, yung pinanalo namin ng Superset ngay- ngayon lang sa A R P Q.
Ah, okay. So yun na yung itim.
Mm, hindi, tsaka yung check, yung black check na ano.
Ayun, galing. So magkapatid to, producer na, top, maganda na lipad, maganda pang mag-anak ka na, sir.
Ah, twenty fifteen, nag-aanak pa siya ng winner.
Tapos yung ano,
twenty fifteen.
Ayun.
yung anak ni ano, yung kay Edsel.
Yun, at saka yung kay Edsel, na kay three times Tacloban din yun.
Three times din.
Si seventy-eight, kapatid ng nito. Unang anak sa kay Edsel, unang anak noon, MacArthur agad ang nilabas, finisher.
MacArthur agad. Ang galing ano, idol. <laughs> Click agad yung ano nila.
Kahit, kahit saan may pares ito, talagang kumakana. May speed na, talagang may huming talaga.
May homing pa.
Oo.
So mga Terminator. Ayun yung ibon. Napakagaling.
Malaki pong ibon siya. Kaya lang siya, ang kagandahan, may baywang siya. Kahit malaki siya, talagang uubusin niya ang katawan sa paglipad.
Ubusin na katawan. Paano po kayo mag-prepare ng mga breeders pagka magsasalang na po kayo ng ibon sa upcoming season?
Ang ginagawa ko ay pinupurga ko muna.
Hmm.
Pagkapurga, ligo, flushing, and then one week before, vitamins, bago sasalang ko na parehas.
Ayun.
Pero bago mo isalang, dapat magandang hipo ng ibon. May katawan, walang sakit, para ang anak healthy.
Opo. Healthy, opo.
Mm.
So, yun yung mga simple. Sa ano po, idol, ah, once na po na aakyat na po ang training at saka derby, ano po yung preparation nyo sa mga panlaban nyo?
One, uh, one week before, nagpupurga ako.
Mm.
Bago mag-training, purga. Bago mag-derby, purga rin ako. Bago bigay ko ng, bigay ko ng mga supplement, kung anong bigay ko ng first lap, at saka nung training, hanggang katapusan na yun, hanggang derby na yun.
Opo.
Hindi na ako nagbabago, hindi na ako nag-a-adjust, hindi na ako nagdadagdag.
Hanggang derby.
Dahil isang pagkakamali mo lang ng bigay ng gamot, hindi ka uwian, gugulong ka na.
Yun na, hindi ka uwian na. <laughs> Opo.
Kaya ang gagawin mo, training pa lang, bibigyan mo na ng gamot, kung ano ibibigay mo, sa derby.
Ayun po.
Para in case na dire-diretso na hindi sila maglulugon.
Opo.
Dahil pag binago mo ang bigay mo ng gamot, binago mo ang bigay ng patuka, pagkamisan, nag, ano, nagmumulting sila, nag-iiba ang balahibo, nanlulugon, tsaka pati ang hirap.
Manin. Opo, opo. Opo. Nagda-down agad, ano po?
Oh, kaya dapat, kung anong bigay mo ng training, hanggang derby dapat, yun na yun.
Yun na po yun.
Huwag ka na, huwag ka nang babaguhin mo.
Ayun. So, bali, idol, sa mga patuka naman po, meron po ba kayo specific na ginagamit na patuka o nag, may sarili kayong mix?
Hindi, uh, bali ako, ang binibili ko lang ay yung, kay, ano, kay, ano ito yung pangalan? Sky High.
Sky High po.
Bago, ina, inaano ko na, nidadagdagan ko na lang ng mani, dinadagdagan ko ng kaunting sap, kaunting balatong, yun lang.
Opo. Yun lang.
Oh, simple-simple lang.
Simple lang. <laughs> Ayun.
Bago ang baon nila, Vitabuli lang. Yun, okay.
Vitaboli lang. <laughs> Yun lang. Napakasimple. So, bali, ayun yung mga ginagawa ni Idol dito. So, ayan. Um, matatapos na yung N D R nila, pero siyang pa ibon nitong ni Sir.
Siyam pa, siyam, oh.
Napakahusay. Tas ngayon, may umuwi pang isa, live pa.
Eh, may pumuwi na isa. Live pa.
Ang husay. So, bale yun yung ano, uh, one of the veteran fancier na rin din talaga dito sa Pagbilao, uh, Quezon.
Hmm.
So, bale, Idol, once po na may magtatanong at gusto mag-inquire ng mga bloodlines nyo dito na ginagamit, na mga kanyubi natin na gusto makasubok ng linyada nyo, kayo po ba open na na nag-out ng mga bloodlines nyo po dito?
Ang pag ako nag-out dito, gusto ko yung may lipad.
Opo.
Ayoko nung out na, ari, garne, garne, ayoko.
Oo.
Gusto ko makikita na halimbawa, natapos ko N D R, may umuwi sa akin, yun ang ini-out ko.
Ayun, so bale.
Ayoko nung pasok-sok nga din, ari, ari, anak ng champion, eh, malay mo yung hindi pumalo, di nakakahiya ako.
Opo. Opo, nakaka, <laughs> opo. So bali talaga may lipad yung ina.
<laughs> Kung may lipad, oo.
Oo, so ayan.
Dahil, yun ang mas maganda para kita nila, ah, may tinapos pala yung kapatid, ari pala nawala sa training, sa ganun.
Opo. Opo.
O, di ma alam nila na may lipad.
May lipad.
Oo.
So ayun, tulad nga ngayon na nabiyayaan tayo ni Idol ng isang finisher niya ng Masbate, anak pa ng overall.
Yun.
<laughs> So talagang ano, ang makukuha niyo dito ay may race record, race record talaga.
Oo, may race. Hindi ako nagbibitaw na walang, uh, walang record.
Ayun. So bale ayan, kung gusto mo mag-inquire kay Sir uh,
Erwin Padillo, Hipon Loop,
Er Erwin Padillo, ang Hipon Loft. So bale ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page niya at yung Facebook page ng kanyang anak, si John Ken at John Hendrix uh, Padillo.
John Hendrix. Bali, ang ibon kong ginagamit, bini, kinukuha na ko doon na linya dahil si paring Sariaya Bros.
Sariaya Bros.
Isa sa pinakamagaling na mag-ibon sa Norte.
Ayun.
King of the North yan eh.
King of the North.
Oo.
Ang isa din sa veteran ng Sariaya.
Ah, veteran so.
So bale yan, uh, P M nyo lang si Sir uh, ano, Erwin Padillo.
Erwin.
So ayan, uh, Hipon Loft sa Facebook. So bale Idol, meron po ba kayo sa shoutout?
Ah, shoutout nga pala sa, sa aking kumpare, kay paring Boy de Rapinan, kay paring Palande, kay Boss Allen, ang president ng A R P Q, Team Pagbilao, Team Donate.
Team Pagbilao. Yan. Mga tropa sa ano sa Lucena, Quezon- Lucena.
Mm, sa Raymart, Abulencia.
Tapos Reaya. Yan.
Ayun.
Yan. Mga aking bayaw, si parang Joey Camilla. Pinagunglop. <laughs>
<laughs> So, shout out po sa inyong lahat, mga idol.
Uh, shout out. At saka sa mga lahat ng pansier dito sa Quezon.
Ah, shout out po sa inyo.
Saludo ko sa inyo.
Ayan, ha.
Kayo ang ginagawa kong motivation. <laughs> Lahat ng mga nagcha-champion, ginagawa ko motivation.
So, ayun. So, ayan, shout out po sa inyo mga idol. And then, ayan, ah, kung gusto nyo mag-testing ng mga ano, yung mga nililipad dito talaga ni Idol, yung mga winners, ang halos ang ina-out dito ni Sir ay may lipad na talaga.
Mm. Mm.
So, P M P M lang at baka maubusan.
<laughs>
<laughs> So ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video naming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam!